So this is Coach JR, a certified boxing coach, certified kickboxing coach, a certified Muay Thai coach, and a certified fitness trainer. So our topic for today is footwork. So marami nagtatanong sa akin, "Coach, nahihirapan kasi ako mag-footwork eh. Alam niyo ba kung ano yung nagiging problema ng ibang mga, lalo-lalo na yung sa mga baguhan?" Ito yon. Problema kasi is minsan yung mga trainer nila is pinagla-ladders agad sila. Alam niyo yung ladder drills? Kung bago ka, okay mag-ladder for cardio, pero kung ipa-combine mo siya sa boxing or sa any combat sports, mahihirapan ka talaga. So ako, isi-share ko lang yung ginagawa ko sa mga students ko para mas madali sila makakope or mas madali nilang ma-adapt yung training. Mahirap kasi combine yung upper body and lower body, lalo na kung isi-synchronize silang dalawa. So ito yung tatlong basic footwork na dapat alam ng mga baguhan. Ano, hindi nyo kailangan ng ladder dito, at hindi nyo kailangan ng mga mabilis na nakikita videos, hindi nyo kailangan yon. So dapat alam nyo yung tatlong pinaka-fundamentals ng footwork. Ano yon? Ito yon. Well, ang unang-unang nyo dapat malaman sa footwork is yung bouncing. Paano yon? So, left foot forward or yung any stance nyo, and then, kahit hindi kayo mag-guard up, kasi once na nag-guard up kasi kayo, hindi siya nag-synchronize. Ibaba nyo lang siya para siyang taekwondo drills. So, left foot forward and then, tandaan nyo lagi, nakataas yung isa, naka-flat yung isa, vice versa, or pwedeng sabay siya. Tapos, gamitin nyo yung knees nyo as shock absorber. So, para siyang ganyan. So, and then bounce lang ganyan. Bounce lang kayo ng bounce. Gawin nyo to for 1 minute. Tapos dapat, malalaman nyo siya, pag synchronize siya, yung shoulders nyo, sumusunod siya sa bounce. Huwag nyo ila-lock yung tuhod nyo kasi pag once na i-lock nyo yung tuhod nyo, ganito mangyayari sa inyo. So dapat, bounce. Ganyan lang siya. Bounce. Sa other view, bounce. Tatandaan nyo, napakahalaga ng bouncing na yan. Lalong-lalo na sa boxing, kickboxing, any combat sports, napakahalaga niyan. So, bounce. Kapag sanay ka na, pwede mo nang ilagay yung fighting stance mo. <laughs> Bounce. So, guard. Ayan. Dapat matutunan mo muna yan. Ang mahalaga, ang maganda kasi sa bounce is pinagsisynchronize na yung paa nyo at yung upper body nyo. Na mahirap gawin sa lalo na sa mga baguhan. And second thing na dapat nyo malaman pagdating sa footwork ay ang moving forward. Paano yon? So, wag muna kayo magbabounce. So, from this guard position, so moving forward. Paano yon? So, step nyo muna yung isa, then right after yung isa. Okay? Same thing as backward. Step yung isa, step yung isa. So, meaning, kung saan kayo pupunta, yun yung unang step. Huwag nyo siyang ida-drag. So, huwag nyo rin siyang ihahakbang. Dapat, mini drag lang siya. Medyo maliit lang siya. Okay? So, from here, forward. Pag backward naman, una yung likod, sunod yung harap. Okay? Forward, backwards. So, forward, backwards. Ngayon, kapag sanay na kayo sa forward, backward, lagyan nyo siya ng bounce. So, forward, bounce, backward. So, forward, backward, bounce, forward, backwards. So, una, bounce, then forward, backward motions. Ngayon, side step. When it comes to side step, On your guard position. Pag pupunta kayo sa side, is hakbang nyo yung nasa likod nyo. Then, yung harap. Vice versa. Pupunta kayo dito sa pinaka left side nyo, hakbang yung isa, hakbang yung isa. Huwag na huwag nyo gagawin to. Kasi magko-cross yung paa nyo, mahihirapan kayong bumalik. Okay? Lalo na pag baguhan ka pa lang. So from here, so 1, okay, 2, okay, 1, 2, okay, 1, 2. Yan yung tatlong dapat nyong malaman when it comes to footwork. So, the bounce, yeah, bounce, and then the forward, backward, forward, backward, sideways, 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 sideways. Okay ba? Tandaan niyo yan.